So ngayong araw naman guys, sinanguha naman kami nitong mga litog dito lang sa mangroves natin kasi napakarami nga pala ng mga ganyang uri ng shell dito. At nung hapon naman guys, ay inimbitahan kami ng isang store sa opening nilang gaganapin. At sila na rin nga pala guys ang nagbigay at nag-sponsor nitong napakaganda natin at bagong-bagong long sleeve ng Napadaan Lang Channel. Kaya samahan nyo guys kami ngayong kaganapan. So what's up mga kanapadaan lang, tara samahan nyo na kami sa panibagong adventure na naman natin kasama ng mga kaibigan ko. Ngayong araw nga pala guys ay hahanap na naman tayo ng pwede nating may food trip at pwede nating may ulam. Syempre guys, mahirap na pag nakatambay lang tayo sa bahay, paniguradong magugutom tayo at wala tayong uulamin, papagalitan tayo ng mga magulang natin. Kaya eto, syempre didiskarte tayo ngayong araw kung ano ba ang pwede nating makuha dito sa mga mangroves. Panigurado naman guys na hindi tayo mauubusan ng mga pwede nating may ulam o pwedeng makain pag nandito ka sa ganitong mangroves. At eto na nga guys, maya-maya lang ang napagdesisyonan nga pala namin kunin ay yung tinatawag namin litog. Ang litog nga pala guys ay para siyang isang shell na kaparehas ng lukan pero magkaiba guys sila ng itsura. At syempre magkaiba rin guys sila ng lasa at kulay. Para sa amin kasi guys, mas masarap itong tinatawag namin litog kaysa dun sa lukan. Napakadalang rin kasi guys nitong makakita ng mga ganitong klase ng shell. Dahil nga guys, low tide ngayong umaga, ito'y naisipan natin kunin. Ang panguha nga pala guys itong tinatawag natin litog ay kinakapalan guys namin ito ng paa pag medyo malalim. Tapos ayan, mararamdaman mo na yung ganyang itsura. Kita nyo naman guys itong tinatawag namin litog, parang kapareha lang siya ng lukan pero magkaiba guys sila nung parang balat o ng shell nila, parang medyo lubak-lubak ito. Sa pangunguha nga pala guys itong litog, syempre kailangan pa rin nating magdoble ingat kasi hindi natin alam kung anong pwede nating matapakan at mahawakan dyan sa ilalim ng mga putik. Marami pa naman kasi guys dyan mga malalalang isda katulad ng mga lupot, mga samaral. At minsan guys, pumapasok din dito yung mga salungo. Pag nga pala guys low tide, ang kagandahang manguha ng ganitong klaseng litog kasi hindi nyo na guys sila kakapain ng paa at pwede nyo na silang kamayin kasi mababa lang yung tubig. Yung mga litog nga pala guys na nakukuha doon sa tabing dagat ay maliliit lang, pero guys yung mga litog dito sa loob ng mga mangroves at pag dito sila sa putik lumaki ay napakalaki talaga nila. Siguro guys isa na rin sa dahilan kung bakit lumalaki talaga sila ay dahil yung mga putik ay malambot. Mabilis nga lang guys kami nakarami nitong panguha namin ng litog kasi medyo madalang dito sa lugar namin ang kumukuha nito at medyo malayo rin guys yung pinuntahan namin. Ang isa sa mga pinakamasarap nga pala guys na luto dito sa litog ay niluluyahan lang nila, pero guys masarap din para sa akin yung iniihaw. Pag kasi guys inihaw mo itong litog, talagang maaamoy mo yung talagang aroma niya, talagang sobrang bango. Tapos isasawsaw mo pa guys sa mahalang na suka, talagang sobrang solid nun. Hindi nga lang pala guys mga litog na nakukuha namin dito, may nakuha din guys kami ditong tinatawag namin na kapis na puti. Ayan guys, kulay puti yan. Yan nga pala guys yung nakikita nyo doon sa mga bintana ng mga sinaunang bahay. Hindi na rin nga pala guys kami nagtagal at nakarami na rin kaagad kami.
Yung mga nakuha natin litog, oh. Ito na guys, yung mga nakuha natin litog. Marami, lalaki. Dami niya, no?
Ayos! Pang-ulam, oh, tingnan nyo guys. Oh, ito na ang mga nakuha naming litog ngayong araw. Sobrang dami oh. Ang sarap inihaw nito. Sobrang mas masarap pa sa lokal. Let's go! Food tripin natin to.
Dali-dali na rin nga pala kami pumunta dito sa may munti namin palaisdaan kasi dito kami magluluto kasi baka abutan kami ng malakas na ulan. Kagabi nga pala guys, sa pangingilaw namin ay may nahuli kami mga sugpo kaya isasabay na rin namin to sa pagluluto para eto na rin guys yung maging food trip at maulam natin. Niluyahan nga lang pala guys at inas na namin yung mga sugpo na yan at pwedeng pwede na yan. Tapos ayun, isusunod na natin guys lutuin itong mga litog natin. Ang gagawin nga pala guys nating luto dito sa mga litog ay lalagyan lang guys natin to ng luya tapos sibuyas. Tapos maglalagay rin guys tayo dito ng konting tubig at pag kumulo na yan guys, hindi nga pala natin pwedeng mahigop yung mga sabaw niyan kasi maraming putik na kasama yan. Ang kukunin lang guys natin yung pinakang laman niya kasi dumikit naman guys dun yung mga pampalasa nating ginawa. Inalis na nga lang pala guys namin yung kabiak nitong shell na to. Tapos ayan guys, grabe nakakatakam na yung itsura niya at sobrang sarap niyan. Syempre guys, bago tayo kumain, huwag natin kakalimutan magdasal at magpasalamat kay Lord.
Ito guys, oh, titikman na natin oh. Mm. Litog, sausaw natin sa suka at toyo at sili oh. Let's go! Kanin, tikman nyo. Sarap!
So ano pang iniintay nyo mga guys? Tara, samahan nyo na kaming pumud trip kasama ang mga kaibigan ko. Grabe, sobrang sarap na naman ang kinakain natin. Nagdali-dali na nga pala guys kaming umuwi dyan pagkatapos namin magawa ng vlog at pupunta nga pala guys kami dito sa isang opening ng isang store. Pagkadating nga pala guys namin dito ay natapos na pala yung parade nila at hindi na kami nasa- nakasama. Kaya eto guys, tamang picture taking na lang muna kami dito. Ngayong araw nga pala guys, nandito nga pala kami sa opening ng Yohan Store dito sa kabilang bayan. Siyempre, hindi natin makakalimutan, maraming maraming salamat nga pala kay Sir Yohan sa pag-imbita sa amin dito. At kung hindi nyo nga pala guys may tatanong, alam nyo ba yung jersey namin dati sa team Napadaan Lang pag nagbabasketball kami, sila nga pala guys ang nagbigay nun. Isa kasi guys talaga sila sa magaganda at quality gumawa ng mga ganitong jersey. Talagang napakaganda guys ng mga ginagamit nilang tela at napakagagaling din guys ng mga artist nilang mag-design. Dito nga guys, habang hindi pa nagsisimula yung opening, eh syempre pinapakita muna dyan sa amin yung mga jersey. Total naman daw guys, eh mahilig kaming mag-basketball kaya alam na alam namin yung mga jersey na babagay sa amin. Napapanood rin kasi guys ni Sir Yohan yung ating mga nakaraang content pag nagbabasketball tayo. Kaya eto, bibigyan niya tayo ng mga susuotin natin. Maya-maya nga lang guys, dumating rin nga pala dito sa opening ang isa sa sikat din na vlogger dito sa lugar namin na si Mendoreñang Mangyan. Tapos ayun guys, baka hindi nyo napapansin, ipapakita ko nga pala guys sa inyo itong bagong uniform na binigay sa amin ni Sir Yohan. Eto nga pala guys yung bagong uniform na gagamitin natin sa vlogging. Grabe, sobrang ganda niyan guys at kulay grouper yan, kulay lapu-lapu yan guys. At meron nga pala guys tatak na alimangong malaki yan dyan sa likod. Tapos may nakasulat na Napadaan Lang Channel. Tapos makikita nyo rin guys dyan yung isdang lapu-lapu.
So yun guys, what's up? Uh, kami ang Napadaan Lang Channel. Ayan, lubos po kami nagpapasalamat sa nagpa-sponsor, nagpa-sponsor ng uniform ng Napadaan Lang, ang Yohan Sportswear. Grabe guys, sobrang ganda ng pagkagawa nila at quality quality.
Kaya ayun, maraming maraming salamat sa mga supporters namin dyan at sa lahat na nananatiling sumusuporta. Thank you po sa inyo palagi. Eh, patuloy lang tayo gagawa ng mga adventure. Kaya Napadaan Lang Channel.
Yay!
Yay! Let's go!
After nga guys ng mga picture taking at mga video namin doon ay syempre magsisimula na nga pala itong opening ng kanilang store. At ayun guys, dahil nga sa traditional na paniniwala ay naghalibong nga sila dito ng mga barya. At tuwan-tuwa nga guys dito yung mga kaibigan ko at nakadampot guys kami ng mga barya na ipapambili guys ma- namin mamaya ng mga palamig. Kaya sa mga solid followers natin dyan guys, nakatulad namin player ng basketball o volleyball din, pwede pwede kayong magpagawa ng mga uniform nyo dito. Dito lang yan guys matatagpuan sa Mabini Street, Mar Francisco, Pinamalayan. Yan guys, nandiyan lang yung kanilang location. Kaya ayun, lubos po kami nagpapasalamat kay Sir Yohan sa palaging pag-i-sponsor sa amin ng mga ganitong klase ng mga damit. Maraming salamat po sa inyo palagi at God bless. Kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit tayo sa mga susunod na adventure.